Ah, mga pare koy, ang bait ni Ilocano Gunner, oh.
Ah.
Pinauwian niya ako ng lalaking bulig, oh. Laking bulig. Hmm, ang laki, oh. Ito braso. <laughs> Bali, ang binigay niyang bulig, apat na bulig.
Anya tayo nagan na dyan sa na.
Isang isang tilapiyang malaki. Ayan, oh, malaki pa sa tsinelas, malapad pa sa tsinelas. Yan, tapos yung huli namin kaninang dalawang pagong. Yan, binigay niya rin sa akin. Oh. Yan.
Ay, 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 ay.
Gagataan. Gagataan ko yan.
Dua ka pagong.
Hmm, yan.
La,
<laughs> Ayan ang bigay ni Ilocano Gunners.
la,
Okay. Salamat, uh, pare ko, Ilocano Gunner, sa binigay mo.
la.
Ang dami. Hmm. Bibigyan ko rin yung pamangking ko ng bulig. Ah, ito yung pagong, oh, dalawa. Ay, marami kaming nyug. Gagataan ko yan, dalawa na yan. Ah, mga pare ko, magandang tanghali. Ah, magluluto tayo ngayon ng ano. Magluluto tayo ng pagong, yung huli namin kahapon ni Ilocano Gunner. Yung dalawa na to. Lulutuin natin, gagataan. Ayan, buhay na buhay pa. Oh. <laughs> Ayan. Ayan sila, oh. Ayan, dalawa.
Da.
Ayan.
Da.
Ito ang panggagata natin, dalawang nyog. Yan, gagata natin. Katayin ko muna yung pagong. Yan ang panggata. Dalawa. Para masarap. Hmm. Ayan mga pare ko, binanlian ko ng mainit na tubig para matanggal yung pinaka ano niya.
Isa mo may data, ini kamo di kuanan.
Hmm. Binanlian ko yung
Ini kamo garudan. Jay kuana.
hmm. Yan, para matanggal yung ito daw ang malansa dito eh. Pinaka ano ba to?
At kamanakat.
Kastanan, kayo tayo kastanan.
Hmm, narita na na.
<laughs> hmm.
Tulo tayo pa ya.
Hmm.
Hmm, saka natin katayin. Ayan, tigtigin. Alisin na natin yung shell. Ah, tutuklap na pala to.
Chat man.
Ay,
At tanay, ikaw sa labag ko nga tama balik.
So, ang masarap oh, yung ano niya.
Mhm.
Mm-hmm. Ayun. Tutuklap pala itong buong ano niya. Hmm.
Uy! Kaya mo
Ayun pala oh. <laughs> Ito yung bao niya. Oh. Ito laman loob niya. Ayun. Ngayon lang ako magkatay ng ganito eh. <laughs> Ayun kami. Ayun. Malaman din pala. Eh, may dugo. Hmm.
Mhm. Nya tangay na uncle batilog na.
<laughs>
Duwa nga tanay.
Meron titingin.
Ay.
Yung sa may leeg niya pala. Mm-hmm. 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 Ay, may mga itlog.
Hmm?
Ay, itlog oh.
Yung itlog.
Daming itlog.
Ay, itlog ni kasano nga yan.
Oo.
Ay, gini.
Dami niyang itlog ah. Hmm.
Na ako na itlog natin.
Kaya,
Mm-hmm.
Malaman din ah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nag uh, sige na alaga nga kwan. Pinaglutuan da kay kwa. Di silyase. Silyase niya ang kwa ate. Ah, masanga silyase ah.
Mm-hmm.
Dakal talaga.
Ayan oh, itlog niya, dami.
Nagaduda sila. May kanta ramanam datoy kunada. Ramanam mang kagas asawa pulusin.
Ihalo ko tong itlog. Hmm. Ayan, itong laman loob niya. May atay din siya, may apdo. Yan. Isa. Marami din karne nung isa. Hmm. Likod ko. Ayan, mother ko. Na edad na, ochenta y tres na.
Gargar din tayo.
Ang dami ring laman, oh. Yung dalawa. Yan. Ito yung laman loob. May mga laman loob din na ano. Yung atay kaya, pwede kayang uh, pwede siguro. Atay niya. Hmm. Yun. Yun ang laman loob.
Kaya nga tati aso data.
Ayan, lutuin natin.
Kaya nga tati
Dalawa.
Yung rin, done.
Okay, mga pare ko, lutuin na natin. Ang isang kutsa na natin. Maraming bawang at maraming luya para masarap.
Sibuyas.
nadala ko ko di ikan.
Tanim.
Isugat.
So,
Hmm.
Ito blinto di igad, blintaon.
Ay.
Igayan da rina.
Hmm, so okay na.
Yan.
So okay na sa oo.
Apaya.
Nag-video ako.
Ay.
Tingnan nyo pare ko yun, dami rin, no? Daming karne. Dalawa. Full serve tayo ngayon dito. <laughs> Ang daming luya, oh. Palibasa, pabrika ng luya dito. Para masangkot siya na. Sinama ko yung mga itlog. Pampalasa yan. Mm-hmm. Ayan.
Hindi babasida pa, babasida pa.
Kumukulo na. Yung unang gata pa lang yan. Ay, yung pangalawang gata pala.
Hindi ko.
Mamaya ko ilagay yung kakang gata.
Ang sarap pa ako ano araw nito.
Ayan. Ayan pare ko, luto na. Oo, matutuyuan na. Nilagay ko na yung kakang gata eh. Ayan. Oho.
Ito basi mo aja danon na.
Sarap niyan. Yan mga pare ko, okay na to. Tuyo na. Tama lang yan. Hmm. Para may pang ano sa kanin. Okay, hanguin na natin. Ah, mga pare ko, kain na tayo. Ang ulam natin, yung ginataang pagong, saka yung tilapiyang galing kay ano, Ilocano Gunner. Yan ang ulam namin ngayon. Ang sarap ng pagong. Yung ginataan. Ben!
Ano?
Wala sila na eh.
Mm. Sarap. Ito na Glenda bulig.
Dato bulig to na eh.
Bulig tilapia pagong.
Hindi mo na. Hindi mo may bus tato eh.
Sarap din ng pagong. Kaya mga pare ko, ay, tapos na naman ang tanghalian, nakaraos na naman ang tanghalian. Masarap din pala yung pagong na ano, na ginataan. Uh, salamat kay ano, kay pare ko na Ilocano Gunner sa binigay niya sa amin na tilapia bulig saka yung pagong na niluto ko kanina. Ah, shout out sa iyo pare ko, Ilocano Gunner. Ah, shout out din sa lahat pong mga subscriber namin, mga silent viewer, shout out po sa inyong lahat. At maraming salamat na naman po sa walang sawang panonood at pagsuporta sa aming channel. Ah, magandang tanghali po. Ah,